Ang tanong tungkol sa muling pagkabuhay. Nang araw ding iyon, lumapit at nagtanong kay Jesus ang ilang mga Saduceo, mga taong hindi naniniwala sa muling pagkabuhay. Sinabi nila, "Guro, sinabi ni Moises na kapag ang isang lalaki ay namatay na walang anak sa asawa niya, dapat pakasalan ng kanyang kapatid ang naiwan niyang asawa para magkaanak sila para sa kanya. Noon ay may 7 magkakapatid na lalaki rito sa amin. Nag-asawa ang panganay at namatay na walang anak. Kaya ang biyuda ay napangasawa ng ikalawang kapatid. Pero namatay din siya na wala silang anak. Ganoon din ang nangyari sa ikatlo hanggang sa ikapitong kapatid. At kinalaunan, namatay din ang babae. Ngayon, sa araw ng muling pagkabuhay ng mga patay, sino po ba sa 7 ang magiging asawa ng babaeng iyon dahil silang lahat ay napangasawa niya?" Sumagot si Jesus, "Maling-mali kayo, dahil hindi ninyo nauunawaan ang kasulatan at ang kapangyarihan ng Diyos. Sapagkat sa muling pagkabuhay, hindi na sila mag-aasawa. Magiging tulad sila ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi ba ninyo nabasa sa kasulatan ang sinabi ng Diyos sa inyo? Sinabi niya, 'Ako ang Diyos nila Abraham, Isaac at Jacob.' Hindi siya Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay." Nang marinig ito ng mga tao, namangha sila sa kanyang pagtuturo.